Authentic love listens. At ang tunay na pag-ibig, kumikilos ng tama, gumagawa ng mabuti. Sino po ba dito yung may mga asawa? Oh, nasaan po yung may mga asawa dito? Wala. Oh. Nakikinig po ba sa inyo ang inyong mga asawa? Kapag sinabihan ninyo ang inyong mga asawa, huwag ka nang magbisyo, nakikinig ba sila? Baka sasabihin ng mga pinagbabawalan, bakit ba pinipigilan mo ako sa gusto kong gawin? Pero hindi ba natin naisip, yung pagbabawal ay isang paraan ng pagmamahal at pagmamalasakit. Ayaw ka lang ng asawa mo na magkasakit. Pero dahil mapilit ka, ayaw mong makinig. Kaya sino mang hindi nakikinig sa pagmamalasakit ng nagmamahal, hindi naman totoong nagmamahal. Because only those who genuinely love will listen to the beloved. Kapag sinabi sa atin ng Diyos, ibigin ninyo ang inyong ama't ina, ginagawa ba natin? Kapag sinabi sa atin ng Diyos, huwag kang papatay, iniiwasan nga ba talaga natin? Kapag sinabi ng Diyos, huwag kang mangangalunya, pabigat ba itong maituturing o dapat nating sundin para sa ating ikabubuti? At marami pang iba. Lahat ng batas ng Diyos ay nagtuturo sa atin upang makita ang kabutihang kaloob ng Diyos para sa atin. Kaya nga kapag tinitingnan natin ang batas ng Diyos bilang pabigat, baka mali yung pangunawa natin. Hindi ang Diyos ang nagkakamali. Baka yung pananaw natin tungkol sa batas ng Diyos ang nagkakamali.